Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Ang mga panaginip tungkol sa dumi o tae ay kadalasang may malalim na simbolikong kahulugan na sumasalamin sa ating panloob na estado at emosyonal na karanasan. Kapag ikaw ay nanaginip na dumudumi sa isang pampublikong lugar, ito ay maaaring sumasalamin sa iyong mga pangamba tungkol sa privacy at takot sa pagiging mahusgahan ng iba. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaaring magpahiwatig ng iyong mga alalahanin sa pagpapanatili ng personal na espasyo o pag-aalala sa kung paano ka nakikita ng iyong kapaligiran. Ang pagdumi sa pampublikong lugar sa panaginip ay maaari ring magpakita ng iyong pag-aalangan sa pagpapahayag ng sarili o paglabas ng mga bagay na personal at pribado dahil sa takot na hindi ito tatanggapin ng maayos ng lipunan. Sa kabilang banda, ang panaginip tungkol sa paglilinis ng dumi o tae ay simbolo ng iyong pagnanais na harapin at linisin ang mga negatibong aspeto o problema sa iyong buhay. Ito ay nagpapakita ng determinasyon at kahandaan mong ayusin ang mga gusot o suliranin upang makamit ang isang mas maayos at malinis na estado ng pag-iisip at paligid. Ang ganitong panaginip ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nasa proseso ng pagtanggal sa mga hindi kanais-nais na elemento sa iyong buhay, maging ito man ay mga negatibong emosyon, hindi malusog na relasyon, o mga sitwasyong nagdudulot ng stress at pagkabalisa. Sa pamamagitan ng paglilinis, simbolikong ipinapahayag mo ang iyong pagnanais na magkaroon ng mas positibong kapaligiran at pananaw sa buhay. Ang pagkakakita ng tae ng hayop sa panaginip ay kumakatawan sa natural na siklo ng buhay at mga prosesong kinakaharap natin araw-araw. Ito ay maaaring magbigay ng pahiwatig tungkol sa pagtanggap sa mga natural na pangyayari at pagbabago na dala ng buhay. Ang ganitong panaginip ay maaaring mag-udyok sa iyo na magkaroon ng bagong pananaw o approach sa mga bagay-bagay, lalo na sa pagharap sa mga bagong oportunidad na darating.
Ito ay maaaring isang paalala na ang mga bawat proseso, maging ito man ay mukhang hindi kaaya-aya, ay may kahalagahan at lugar sa ating paglago at pag-unlad bilang isang individual. Ang panaginip na ikaw ay naglalakad sa tae ay sumisimbolo sa pakiramdam ng pagiging nasa isang mahirap o komplikadong sitwasyon sa iyong buhay na nais mong malampasan. Ito ay maaaring indication ng iyong mga hinanakit, pagkabahala o pag-aalala sa mga aspeto ng iyong buhay na tila mahirap linisin o ayusin. Ang ganitong panaginip ay nagpapakita ng iyong paghahangad na makahanap ng solusyon at lumabas sa sitwasyong ito na may dangal at pag-asa. Maaari rin itong mag-udyok sa iyo na harapin ang iyong mga takot at alisin ang anumang humahadlang sa iyong personal na pag-unlad at kaligayahan. Ang panaginip ng tae sa kama ay nagpapahiwatig ng mga hindi inaasahang problema o sitwasyon sa pinakapribadong aspeto ng iyong buhay, tulad ng iyong relasyon o personal na damdamin. Ang kama na simbolo ng pahinga at privacy, kapag nahaluan ng tae, ay nagpapakita ng pagkabahala o pagkakaroon ng mga isyung nakakaapekto sa iyong personal na espasyo at kaginhawahan. Ito ay maaring isang paalala na kailangan mong harapin ang mga personal na isyu na maaaring ikaw ay iniiwasan o hindi napapansin. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi rin na ang mga problemang ito ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa iyong emosyonal na kagalingan at kalidad ng iyong pahinga o pagtulog. Sa kabilang banda, ang panaginip na kumakain ka ng tae, bagamat maaaring magdulot ng pagkadismaya o pagkasuklam sa paggising, ay may mas malalim na kahulugan tungkol sa pagtanggap at pagharap sa mga mahihirap na sitwasyon o aspeto ng iyong buhay na maaaring hindi mo gusto. Ito ba ay simbolo ng pagtanggap sa mga bagay na mahirap lunukin o tanggapin sa iyong waking life? Maaari rin itong magpahiwatig ng pagsubok na makahanap ng nutrisyon o halaga sa mga sitwasyong itinuturing na hindi kanais-nais o negatibo. Ang panaginip na ito ay nagtuturo sa iyo na maging mas bukas at tanggapin ang mga aspeto ng iyong buhay na maaaring hindi mo karaniwang pinapahalagahan o iniiwasan. Ang panaginip na puno ng tae ang paligid mo ay sumasalamin sa pakiramdam ng pagiging overwhelmed o napapaligiran ng negatibong enerhiya o sitwasyon sa iyong buhay. Ito ay maaaring indikasyon ng iyong nararamdaman tungkol sa kasalukuyang estado ng iyong personal na buhay o trabaho kung saan nararamdaman mong hindi ka makatakas sa mga negatibong aspeto o suliranin.
Ang ganitong uri ng panaginip ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa malinis na simula o ang pangangailangan na literal na linisin ang iyong paligid upang makahanap ng kapayapaan at kalinawan. Ito rin ay maaaring maging isang paalala na kailangan mong harapin ang mga negatibong sitwasyon sa iyong buhay ng may tapang at determinasyon upang makabalik sa isang malusog at positibong landas. Ang panaginip na ikaw ay tumutulong sa isang tao na linisin ang kanilang tae ay nagpapakita ng iyong pagiging supportive at handang tumulong sa iba kahit sa mga mahihirap na sitwasyon. Ito ay sumisimbolo sa iyong kakayahang mag-alok ng tulong at suporta sa mga taong nangangailangan, pati na rin ang iyong kahandaan na harapin ang hindi kaaya-ayang mga aspeto ng buhay kasama ang iba. Ang panaginip na ito ay maaring magpakita ng iyong malasakit at empatiya sa iba na nagpapakita ng iyong malakas na karakter at ang iyong pagnanais na gumawa ng positibong pagbabago sa buhay ng iba. Sa pamamagitan ng pagtulong sa paglilinis, simbolikong ipinapakita mo ang iyong dedikasyon sa pagpapabuti ng sitwasyon at pagbuo ng mas malakas na relasyon batay sa pagtitiwala at mutual na suporta. Sa wakas, ang panaginip tungkol sa sanggol na nagtae ay nagbibigay diin sa mga tema ng bagong simula, pagbabago, at natural na proseso ng pag-aalaga at paglaki. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaaring magpakita ng iyong mga damdamin tungkol sa responsibilidad, pag-aalaga at ang natural na daloy ng buhay at pagbabago. Ito rin ay maaaring sumasalamin sa iyong pagtanggap sa mga hindi inaasahang pangyayari at ang iyong kakayahan na harapin ang mga ito ng may pagmamahal at pag-unawa. Ang panaginip na ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pag-aalaga, pagtanggap, at pagharap sa mga natural na aspeto ng buhay na may positibong saloobin at bukas na puso. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel at mag-iwan ng inyong comment. Maraming salamat po!
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.